Okay, ayos lang. Okay, kumusta?
Mayor, kaninang umaga ka pa yata umiikot.
Kanina umaga.
Kanina pa ako, kanina pa ako kasi may medical mission tayo tuwing umaga.
Oo, kanina oo.
Umiikot yung mga mobile clinic natin. Buong Maynila, walo yan, umiikot.
Mm.
Tapos may mobile boutique rin. Libreng gamot ang dala, may x-ray, ultrasound, E C G. Ito, may mga dalang gamot para sa mga batang Tondo. So, araw-araw ho yan, kanina umaga. Tapos kanina sa nasunugan natin mga kababayan naman sa Santa Ana. Tapos ngayon, ilang libong tao na naman dito sa Tondo.
Yan, oo. Ah, nakita namin 'no, Mayor, ah, ang dami, may mga nagbi-B P. Ikaw ba, nagpapa-B P ka, nagpapa-check up ka din? Kasi nahalata namin, ang laki ng pinayat mo. O ilang weeks pa lang, ang laki ng pinayat mo.
Ang laki pinayat.
Oh.
Hindi naman. Actually, I'm uh, preparing for my London Marathon.
Ah, para sa marathon.
Uh, I'm
London Marathon.
New York?
leaving uh, New York Marathon.
London?
Ano?
Meron kaming uh, marathon ni Rhian in two weeks.
Kailan?
Sa November, ay, sa November four.
Oo.
Ah, kaya nagbabawas ka talaga.
November three yung marathon. Hindi naman, nagtitraining lang, nagpapalakas tayo.
Oo.
Kasi tayo naman eh, dati pa physically fit. Tapos syempre, umiikot din. Parang training ko na rin itong mga ikot ko kasi nag-enjoy ako mamit yung mga lola at lola ko, niyayakap ako, hinahalikan, niyayapos.
First time niyang sasali ni Rhian sa ano, sa New York? First time?
First time po niya, first time niya.
Oo.
Ako kasi pang ilang marathon ko na to.
Pero ayan. Pero ang tagal niyo na naghahanda, no? Oo.
Ah, uh, pag may oras po kami, naghahanda kami, tumatakbo kami.
Paano preparations niyo?
Tatakbo-takbo lang.
Oo.
Oh.
Gym, takbo-takbo. Isang araw, nag twenty-one kilometers kami.
Oo.
So actually, nakakatulong nga yung preparation ko dito sa mga ikot namin eh.
Hmm.
At least, mas may lakas ako.
Pero alam mo, Mayor, ang bongga, naaaliw sa'yo yung mga taga Manila, no? Pag nagsasalita ka kanina, naaliw sila nung sinabi mo na naiwan si Bubu para maglaba ng mga t-shirt mo, medyas mo, kasi pawisin ka sa paglilibot.
<laughs>
Oh.
Actually, uh, tuwing umiikot ako, hindi nawawala yun eh. Lagi nilang hinahanap si Rhian. So, biro ko na lang, eh, minsan, sabi ko, nasa bahay, naglalaba. Pero minsan, sumasama po siya. Minsan talaga sumasama sa mga charity works, sa mga medical mission, hindi nawawala si Rhian sa mga ganyan. Actually, namimigay rin kami ng mga kabuhayan, katulad ni Show Maynila, na libo na ang gusto namin ipamigay sa buong Maynila. Ilang daan na kasi siya eh.
Hanggang kailan tatakbo ang Mayor?
Tuloy-tuloy lang po siya. Uh, nandun kami sa G M A, hanggang next year pa yan. Oo.
So, you have to stop, uh, during the campaign.
Pag uh, naging ano na, pag, pag nagsimula na siguro yung official campaign, doon tayo titigil.
Hmm.
Pero hanggang pwede pa tayo sa television, tutulong at tutulong pa rin tayo Luzon, Visayas, Mindanao sa Dear S B.
Mayor, oh, lahat ng gastos dito galing sa sarili niyong bulsa. Gaano ba kayaman si Sam Verzosa?
Ako, eh, na-bless ng Panginoon na sobra-sobra. Kung ano man yung binigay niya sa akin, sinishare ko lang sa mga kababayan natin. Lahat ho ito, mobile clinic, mobile botika, mga kabuhayan na bigay ko, mga masasarap na ayuda, dalawang libong allowance para sa senior, galing ho sa sarili natin bulsa. Gusto ko lang ipakita na kung kaya kong gawin at ibigay yung sa akin galing, eh what more pa yung nandun sa gobyerno, sa City Hall. Hindi ko, hindi ko pag-iinteresan yan.
Yeah, pag, yeah.
Sarili ko ang pera ginagamit ko eh. Sobra-sobra, daang milyon na ho ang naitulong namin. Hindi lang naman ngayon na panahon ng kampanya, nung panahon pa ng pandemya. During the pandemic, unang buwan pa lang ng lockdown, nasa labas na ho kami. Namimigay na kami ng mga spam Delimondo.
Yeah.
Tsaka mga P P E sa mga hospitals, mga lahat, ng mga mask, face shields, yun yung mga kailangan, no? Pinrovide namin yan. Lahat po yan nasa online, nasa search naman yun.
Kung mayor ako, kami, na-alarm kami kanina. Ako, kasi lumaki ako talaga Santa Cruz, Manila. Na-alarm ako dun sa pinag-usapang napakalaki na pala ng utang.
Grabe ho eh, ah, almost eighteen billion ho ang inutang nila. Binaon nila sa utang ang Manileño. Alam niyo, pag kinumpit mo yan, halos twenty years daw yan bago mabayaran. Aabutan pa yan itong mga kabataan na to. twenty years. Hindi lang yun. Hindi pa sila nakontento sa inutang nila. Binenta ko pa nila yung mga ari-arian na Maynila.
Yeah.
Divisoria, Paco Market, mga court, fire station, uh, yung City Colleges of Manila. Halos, halos lahat ng ari-arian para saan? Ilang bilyon ho yan? Saan ginamit? Saan napunta? Ang sinasabi, eh, binigay daw na ayuda ng pandemya. Kung i-divide mo ho yan, eh dapat yan hundreds of thousands per tao sa isang Manileño. Eh, wala naman natanggap eh.
Yeah.
Binulag ho tayo sa iilang, iilang ayuda na kahit kami naman, binigay din namin. Ang dami namigay ng ayuda nung pandemya eh. Pero ngayon, ang pinalalabas nila, yung eighteen billion na inutang, pati yung binentang mga patrimonial asset, lalong-lalo na yung Divisoria na dapat kumikita at pinangako nila pagagandahin, eh binenta. Hindi sinabi sa taong bayan, tinago. Ngayon, lahat tayo nagulat na lang. Ngayon, ano nang gagawin natin? Walang-wala na tayong mga property sa Maynila. Bebenta, pati daw yung clock tower, para daw hindi magutom, pinagtatakpan nila doon. Pero totoo lang, hindi naman natanggap ng mga Manileño yan, mga yan eh.
Yeah. Kong, yeah.
Totoo lang po ha.
Mm.
Minsan kasi, inuuto nila eh, yung parang perspective na hindi ba kayo nabigyan ng ayuda? Doon po napunta yung inutang na eighteen billion daw, pati mga binentang assets. Kalokohan po yun.
Yeah. Kong Mayor, ah,
Alam niyo po ha, sa buong Pilipinas, Maynila lang ang umutang at nagbenta ng mga ari-arian. Ang Quezon City, never umutang.
yeah.
Ang mga Makati, never nagbenta ng ari-arian, never umutang. Yung Pasig City kila Mayor Vico na napakatinong mayor. Siyempre matatalino sila. Ba't nila may benta yung ari-arian? Hindi sila nagbenta. Hindi sila nangutang. Anong gagawin mo pag magaling kang mayor? Magre-reallocate ka lang ng, ng pondo. Yung dapat para dito sa project na to, ilagay mo sa ayuda. Ganun lang kasimple yun. Ngayon, hindi ko alam kung bakit binaon nila ng sobra-sobra sa utang. Ngayon sila ba magbabayad noon? Hindi. Mga taong bayan. Mahirap na nga, lalo pang naghihirap. Sa tagal ko tumutulong. Dati tumutulong ako, may mga may, maraming mahirap. Pero ngayon, mas dumami ang mahihirap sa Maynila. Kaawa-awa na ako kaya ako. Kaya talaga ako tumakbo eh. Kasi wala nang chance eh. Wala nang pag-asa yung mga Manileño. Imbis bigyan sila ng mga kabuhayan, negosyo. Yun yung pinamimigay ko kasi doon ako galing, doon ako umangat. Yun dapat ang binibigay ng mga ng gobyerno natin, trabaho at kabuhayan para sa lahat, para maiangat nila yung sarili nila, makalaban sila sa hamon ng buhay. Yun yung wala yung Manileño, yun yung gusto nating dalhin dito sa Maynila. At yun ang experience ko bilang negosyante for the past twenty years.
Kung may yeah.
Hanggang saan mo kami sasamahan sa laban na to?
Sasama, sasamahan ko Manileño hanggang dulo, hanggang maiangat ko yung mga buhay nila, mabago yung mga buhay nila. Katulad ng mga nabago naming buhay, gagawin natin in a much grander scale dahil buong Maynila, ibibigay natin yung para sa kanila. Tulay lang ho ako. Ibibigay ko yung nararapat na benepisyo at tulong para sa Manileño.
Kung Mayor, ah, siyempre i kanina nabanggit mo yung mga properties 'no, na pag-aari ng gobyerno. 'Pag may nangyari sa kat pinalala iba na pala, private na pala, nakakagulat nga. Pero 'di ba dapat ano yun, ah, pina-publish muna be bago magawa yun?
Ginulat tayo. Opo eh, ang nangyari, walang public consultation.
Oo.
Ganyan ang ginawa nila. Kaya nga sila nag-aaway, nag, nagbabatuhan ng putik. Ikaw nang utang, ako magbabayad, ikaw magbabayad, siya nang utang. Pero silang dalawa may kasalanan eh. Kayo gumawa niyan, sama-sama niyong ginawa yan, sama-sama niyong binenta, sama-sama niyong inutang. Ngayon, sino magbabayad? Taong bayan. Tinago ninyo, hindi niyo man lang pinaalam sa amin. Nalaman ko ilang taon na eh. Ako yun ha, ako yung nagbabasa na. Kung i-compute nyo, i-research nyo po, huwag tayo magpapabulag.
Nung sinabi mong dalawa,
Sobra-sobrang bilyon ang, ang, ang inutang nila at binenta nila at kinita.
nung sinabi mong dalawa, sino sila?
Yung dalawang uh, huling namuno. Diba? Si Isko, tsaka si sila-sila magkakasama eh.
Ay.
Bigat ang akusasyon sa handa kang makipag-usap sa debate.
Ay, oo naman, mas gusto kong magdebate kami. Ngayon kasi ako pa sinisiraan nila eh. Para daw itigil ko yung ginagawa kong pagtulong. Ang sinisira nila sa akin, Kaya daw ako namimigay ng ayuda, babawiin ko daw pag nanalo ko. Bakit ako nag-i-explain? Ako na nga tumutulong. Kayo mag-explain kung saan napunta yung inutang yung almost eighteen billion at yung mga binenta yung billion-billion na properties sa Maynila. Kayo mag-explain sa buong Maynila, sa mga Manileño, hindi ako. Kayo mag-explain. Diba? Kaya sabi mo, kung gusto mo ng debate, eh okay lang. Magsagutan tayo eh. Kaya naman natin, ginagawa na natin yan sa U P Diliman. At alam mo, pag wala kang ginawang masama, wala kang kakatakot. Ngayon, dahil takot sila magdebate, ewan ko kung papayag sila makipagdebate at sagutin lahat ng kailangan nilang sagutin at explain sa taong bayan.
Pero ikaw ready ka na makipag-debate sa kanila? Ready ka na? Handa-handa na?
Ako naman, ready naman ako all the time kasi wala naman tayong tinatago eh. Eh lahat to gastos galing sa sarili natin bulsa. Ang buhay ko, eh public record. Kung paano ako nag-umpisa, paano ko pinaangat yung sarili ko sa